Kris Aquino, magbabalik na sa Pilipinas. Ipinahayag ni Kris Aquino, ang tinaguriang Queen of All Media, ang kanyang kasiyahan sa pagbabalik sa Pilipinas matapos ang pamamalagi sa Estados Unidos para sa kanyang paggamot sa kalusugan simula pa noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Sa isang bagong video na ibinahagi ng kanyang hairstylist na si Kimora Bernabe, makikita si Kris na masigasig na pinag-uusapan ang kanyang plano na bumili ng maliit na bracelet pagbalik niya sa bansa. Paano kaya ipinapakita ng pagbabalik ni Kris ang kanyang koneksyon sa kanyang mga tagahanga at sa kanyang bayan? Sa video, nabanggit ni Kris ang isang kaibigan ni Kimora na si Gelli at tinanong kung ang pangalan nito ay binibigkas na parang Jelly Beans o Jelly. Ngunit napagpasyahan niyang Jelly dahil sa kanilang kabutihan. Binanggit din ni Kris na naghahanap siya ng magandang deal para sa isang bracelet kapag siya ay umuwi habang nagpapadala ng pagbati sa kaarawan. Ano ang sinasabi nito tungkol sa personal na koneksyon ni Kris? At ang kasiyahan ni Kris sa pagbabalik at ang kanyang pakikisalamuha sa mga tagahanga ay nagpapakita ng kanyang matibay na koneksyon sa kanyang sariling bansa at mga mahal sa buhay. Ang kanyang paglalakbay sa kalusugan ay isang mahalagang bahagi ng kanyang pampublikong kwento, at ang kanyang pagbabalik ay isang nag-umapaw na sandali para sa kanyang mga taga-suporta. Ano kaya ang mga inaasahan para sa kanyang pagbabalik at paano ito makakaapekto sa kanyang mga hinaharap na proyekto? Habang si Kris ay naghahanda na umuwi, ang kanyang mga tagahanga at pamilya ay sabik na naghihintay sa kanyang pagdating, na nagmumuni-muni sa emosyonal at personal na aspeto ng kanyang paglalakbay. Ang kanyang pagbabalik ay hindi lamang tungkol sa pagpapatuloy ng kanyang buhay, kundi pati na rin sa muling pagkonekta sa mga sumuporta sa kanya sa buong panahon ng kanyang mga hamon sa kalusugan. Ano ang mga inaasahan para sa kanyang pagbabalik at paano ito maghuhubog sa kanyang mga susunod na proyekto?